Ano sasabihin mo kay Giselle?
Gaano po ko la eh, Giselle, to asawan kita.
Ah? Tagalog mo kay hindi niya maintindihan.
Tutulungan ta ka. Tutulungan kita.
Oh.
Gusto ko may pa ako, wala ko paa. Tutulungan kita.
Ah, kahit wala kang kamay at paa, tutulungan mo siya.
Oo, asawan kita.
Ha?
Tatrabaho ako.
Magtatrabaho ka para kay Giselle.
Oo.
Ano ba nagustuhan mo kay Giselle?
Ha?
Ano nagustuhan mo kay Giselle?
Kasi maganda ang laba ko.
Maganda. Ha?
Ang laba.
Eh, na-inlove ka kaagad.
Ay, siyempre na.
Magaling manligaw, testing.
Ako!
Ah! Oh. <laughs> Puso ka talaga kay Giselle.
Oh, ito yung seryoso ko eh.
Mahal mo talaga siya.
Mahal ko siya eh.
No? Eh, ikaw naman, Bandam.
Ha?
Seryoso ka kay Giselle.
Oh.
Mahal mo ba talaga siya?
Tatay, ilab ang puso ko eh.
Na-inlove ang puso mo. Marunong din pala umibig yan tarantado mong puso.
Ha?
Hindi.
Ay.
Ah, hindi kita.
Bakit eh?
No.
Ta,
Pumasok ako.
Hmm.
ano, antay ta ka dyan oh.
Hinihintay ka niya eh.
Pumasok ako.
Ah, ba?
Pumasok ka?
Gusto ka niya, gusto niyan sunduin ikaw.
Susunduin ta ka sana eh.
Hmm.
Hindi mo alam yung school ko, sabi mo.
Hindi na ka na malais ko ba?
San Carlos.
Adagdaw.
Bakit siya nagustuhan mo?
Ha?
Ba't siya nagustuhan mo?
Mabait na eh.
Mabait siya.
Magalang.
Magalang.
O, ayak ka.
Oh.
Hmm.
Ayos ah.
Matalino.
Amaya-amaya lang kita doon eh. Nalagyan na.
Eh, mga kababayan, paano yan?
Masipag.
Si George, may, may napupusuhan na. No?
Ibang
Masipag pa.
Si George may napupusuhan na.
klase rin.
Si Giselle. Ilang taon ka na, Giselle?
twenty-one po.
Ay, pwede na. Ikaw, Kuya George, ilang taon ka na?
Ha? thirty-seven ko.
Ah, pwede na.
<laughs>
Hmm. Paano yan? Talo si Kuya Bandam. Wala doon.
Eh, babae ko yun eh.
Eh, sa akin yan!
Oh, akin yan, di
Oh.
Talo yun!
sa'yo.
Sa akin yan!
Ha? Sa ting ah, lapit ka konti, Giselle. Sa tingin mo, sinong pogi sa kanilang dalawa?
Pareho sila?
Papatay! Eh di, pagalingan na lang kung sinong magaling manligaw, no? Eh, alam ko magaling din si George eh.
Hindi, magaling ako eh.
Magaling si George.
Hindi, tignan mo na, di mo na siya eh.
Magaling ako.
Di mo mo kaya.
Magaling.
Hindi mo kaya na siya.
Ha?
Hindi mo kaya na siya.
Hindi niya, hindi niya kaya manligaw?
Hindi na kaya na siya yan.
Hmm. Hindi, sa ligaw ba? Sino magaling manligaw? Testing. Ako.
Ako!
Ah.
Oo.
<laughs> Ang tanong. O sige, Giselle, diyan ka lang ha. Ah, pare, kailangan kasi si Giselle, gusto niya yung magaling kumanta.
Ah. Ah, alam ko.
Ah, sige, kantahan mo nga si Giselle, tapos mamaya si Bandam naman.
Hindi, tantan mo, paano?
Ah.
Ah.
Oo.
Yeah. Ah.
Oo.
Hindi na.
Okay.
Hindi na.
Ah, sige.
Ah, dyan na makikita.
Ah, unang kakanta si Kuya George. Para kakanta siya para kay Giselle. Ah, sige nga. Ah, one, two, three, go.
Hindi. Ikaw na. Ikaw na. Ikaw na.
Ah, sige, ikaw muna una. Ah, kanta ka muna.
Ikaw na.
Chinese, tantay ko.
Sige, kahit ano.
Jing zhong wa jing, jing zhong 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 wa jing jing, wa jing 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 zhong zhong jing, wa da zhong da jing zhong zhong wa, ya jing zhong zhong wa jing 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 jing, jing jing da jing zhong wa jing zhong zhong jing,
Ay, bali na. Ang bisita. Eh, bali na.
Ay, ay!
Ay.
Ito, wala lang.
O, sige, ano naman?
Ah, si George naman.
Wala din ako.
Si George naman. Ah, wala, talo ka na. Ano, Giselle, kakanta rin ba si George?
Talo ka na.
Oo, para pareho.
Oh, oh para pareho. Sige, kanta ka rin.
Hindi ka sasagutin.
Kanina yung kinakanta mo kanina dyan? Ayan na, kakanta na, Giselle. Pakinggan mo, ha? Eh, talagang mahal ka ni George, eh. Kaya lahat gagawin niya. Oh.
Gusto mo awitin tayo ka doon ba eh?
Hindi!
Ah, sa bahay daw.
Kanta mo na.
Mag
Oo.
Oh.
Hindi ka pa kumakanta.
mag-aarana daw siya sa bahay.
Oh, kanta ka daw. Paano yan?
Anong gagawin ko eh?
Kahit ano yung alam mo.
Mag-aarana daw siya, mag-aarana.
Para ma-in love siya sa'yo. Oh, sige.
Ay, ay, ano ko yun boy?
Oo, ilaw.
Yung kanta mo sa simbahan.
Ay, may Panginoon.
Hmm. Oo, eh, Panginoon. Sige.
Ah, ira.
Ha?
Ha? Again, anong gusto mo eh?
Oh, sige. Ha?
<laughs>
Kantahin mo na kasi naghihintay si Giselle, oh. Oh, dali yung... Ni Giselle, tinitignan ka ni Giselle, eh. Oh.
Kina,
Kasi nga, parang sagutin ka na niya. Kantahan mo siya. Kumanta na si ano, pangit yung kanta niya.
ah.
Oh, Sheng Sheng Wa.
Salamat sa iyo.
Ayun.
To.
Oh.
Kaninang Panginoon Jesus. Nang alay-alay ko ng aking Ama, ng kulay-kulay ko, puso kay luluwa, nakinagin naman, nananag ng iba, aking naging inis.
Giselle, upo ka muna. Dito, saglit lang. Oh.
To.
Galing ah. Sige pa.
Ang kaning ng akin. To.
Ayan na, tuwan-tuwa.
Aking Panginoon Jesus. Tangkinang bibigyan pansin.
Pero meron mo tayo.
Aking Panginoon Jesus.
Sige pa. Lapit ka dito. Yan.
Nang alay-alay ko ang Diyos aking Ama, ang inang kulay ko, puso kay luluwa, nakinang ng naman, wala nang nag-iba, akong ining-inis. Hawakan!
Wow! Galing! Kinikilig si Giselle, oh! <laughs> Sabi ni Giselle, ang galing. Palakpak naman, Giselle. Harap ka dito, ah. Mahihiya si Giselle pag talikuran mo. Oh, ano ngayon sasabihin mo kay Giselle? Kasi nakikinig si tatay, oh.
Sige nga, ano sabihin mo eh?
Oh, ano sasabihin mo kay Giselle?
Ha?
Ano sasabihin mo kay Giselle?
Gaano po ko la di selo to asawa kita.
Ah? Tagalog mo kay hindi niya maintindihan.
Tutulungan ta ka.
Tutulungan kita.
Oh.
Gusto ko, may pa ako, wala ko paa. Tutulungan kita.
Ah, kahit wala kang kamay at paa, tutulungan mo siya. Wow.
Oo, asawan kita.
Ha?
Magtatrabaho ako.
Magtatrabaho ka para kay Josel.
Oo.
Ano ba nagustuhan mo kay Josel?
Ha?
Ano nagustuhan mo kay Josel?
Kasi maganda ang laba ko.
Maganda. Ha?
Ang laba.
Eh, na-inlove ka kaagad.
Ay, siyempre naman.
Wow. Ano man ang masasabi ni Josel? Anong mga pagsubok para makuha nila yung matamis na oo ni Josel? Ha?
Magtatapos muna ako.
Ay, yun. Oh, kailangan mag-aral daw muna siya.
Ako na ang pag-aaral sa'yo.
Ay, yun. Galing.
Gusto mo.
Oh, kung gusto mo daw,
Bibigyan ko, bibigyan ta ka ng pera, allowance mo.
oh, bibigyan mo allowance.
Oo.
Oo.
Eh, ihingi, ihingi ako ng pera ng auntie ko, si manang ko.
Ah, hingi ka sa manang mo. Bakit sa manang mo?
Ay, auntie ko.
Hindi ka pwede humingi sa akin?
Hindi. Ako bahala, bahala.
Hindi. May pera naman tayo eh. Oo. Oo. Gusto mo ibigay. Bakit? Akala mo wala tayong pera? Marami tayong pera dito. Oh. Oh.
Pagkakasal kami!
Ha?
Nililigaw ko yan, ang ganong inarisimbaan.
Ah, kahit saan simbahan.
Kakasal kami. Uh,
Oh, kaya nga, ligawan mo. Akong bahala. Pag sinagot ka niya, akong bahala sa kasal nyo.
gusto mo? Gusto mo? Papayag ka?
Magtatapos muna ako.
Oh.
Sabi masasagot yan.
Ako na, na, ako na, ako na muna. Ako yung papananit sa'yo.
Ikaw naman, Bandam, ano yung, ano, siyempre, dalawa kayo nanliligaw eh. Ikaw naman, Bandam, ano naman ang ipapangako mo sa kanya?
Ah, asawa, asawa ko yan. Si, si Rosel, kami na.
Josel, hindi ka pa sinasagot, anong kami na?
Oh. Hindi. Ah, ah, patay kita. Ah, titipo ko puso ko para sa'yo.
Oh.
Ah, isa ba, aalagaan ko ya.
Oh, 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 ano naman ang sasabihin ni ano?
Hanggang, hanggang buhay. Alagaan ko siya hanggang buhay.
Oh, pero may tanong ako, Josel. Siyempre, mayroon kang uh, tipo sa isang lalaki.
Hanggang,
Tanungin ko lang, sinong pinakagwapo talaga sa kanilang dalawa?
de, dadi pa, dadi, dadi pake.
Wala, pareho sila eh.
Ay, pareho talaga. So, pagalingan na lang ng manligaw.
Dadi pake.
Oo.
Dadi pake.
Wow. Oh.
Alagaan ko siya, siya. Ako, ayaw ko pa palaba.
Ayaw mo siya maglalaba.
Ang gabay ng sino.
Hindi mo siya paghugasin.
Oo.
Ikaw maghuhugas.
Ako na nahugas.
Bilib talaga ako sa'yo, George.
Malamang ko siya.
Eh, okay.
Oh.
Ah, alam mo, ayan. Ah, uto ko ba, uto ko balak ko. Ah, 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 asa, kaya, uto ko, asawa kami dalawa. Ah, tayo kami alimon.
Ha?
Alimon sino?
Hindi, wala munang honeymoon.
Hindi, talaga eh.
Panligaw muna kayo, hindi pa sumasagot eh.
Talaga eh. Talaga eh.
Hindi na isasagot yan eh.
Ah, talaga eh. Talaga eh. Ito ko, tayo kami alimon.
Oh.
U S, London.
Ah, patay tayo dyan.
Ano pwede?
Oh, pero mag-aaral muna daw.
Oh. Pati passport ko, pati ang pati-pati ko, ayusin
Gusto mo.
Oh, sige.
mo.
Okay, oh, last message. Oh, ano sasabihin mo sa kanya ngayon?
Ah, ah, hindi kita babayaan, lalagaan kita.
Wow.
Mamahalin kita habang buhay.
Yeah!
Okay, oh, enough. Oh, si Kuya George naman, Kuya George naman. Kasi aalis muna eh, magbibihis pa eh.
Sige.
Kakain pa eh. Ano sasabihin mo sa kanya? Alis na eh.
Salamat, Giselle. Kikita tayo tayo hanggang, hanggang, hanggang langit ang buhay. Matanda tayo.
Oo, mamahalin mo kahit...
Makapakay naman.
Ha? Ah, magpakailanman.
Mapakay naman.
Darangay, tatanang ko pwede.
No. Ay, wag! Nandito ang tatay mo. Magagalit.
Dadalit.
Oo.
Ah.
Kailangan idaan sa maayos na usapan.
Ah.
Ligaw. Oh, babay. Oh, oh, babay ka muna kasi magbibihis yan eh.
Ikawan ko.
Kakain pa eh.
Kata.
Nagutom galing school.
Sige, Giselle.
Oh.
Ah, matapos yung bilis, matapos kain, balik ka ba ako ah. Ah.
<laughs> Kaya magbabay ka muna.
Darangay.
Oh.
Hmm. Tate, natulog ka, wala akong nakatabi.
Sige, iyo, ay, bye-bye.
Oh.
<laughs> Tate, natulog ako.
Sige na.
Kaya nga, mag magbabay ka muna kasi magbibihis siya.
Sige na, bye-bye na. Giselle, bye-bye na.
Babay.
Josel, oh, si George naman.
Bye-bye, Giselle. I love you.
Wow! <laughs> Oh, sige, Josel, ha? Okay. Mamaya ulit.
Sige, ingat.
Ang galing niyong pumili. Ang ganda ng... No? Ang ganda naman ng nagustuhan ninyo. Itago na natin to. Delikado to. Ha? Pero pag sinagot ka niya, akong bahala sa kasal ninyo.
Lalay.
No? Gusto ka talaga kay Josel.
Oh, ito yung seryoso ko eh.
Mahal mo talaga siya.
Mahal ko siya eh.
No? Eh, ikaw na, Bandam.
Ha?
Seryoso ka kay Josel.
Oh.
Mahal mo ba talaga siya?
Tate, ilab ang puso ko eh.
Nailab ang puso mo. Marunong din pala umibig yan tarantado mong puso.
Ha?
Hindi. Hindi yon.
Ha?
Kasi, hindi.
Oh, pero ano ha? Huwag kayong mag-aaway dalawa ha? Manliligaw kayo pareho pero huwag kayong mag-away.
Oh.
Kung sino yung nagwagi, eh, wala tayong magagawa, no?
Ano, agawan ko babae.
Huwag mo, huwag mong agawin. Basta ligawan mo, ligawan niya.
Ligawan.
Kung sino sasagutin, yun ang maswerte.
Dali, <laughs> ah, napasa ko.
Ay, si swerte mo.
Sa akin na.
Oo.
Ayun, iyak, <laughs> iyakin, iyakin eh.
Ay, <laughs> hindi, hindi yan iyak. Eh, magaling din manligaw eh.
Ayun, ayun, ah, ayun, ah, ayun, marunong kang iyak.
Hindi ako iyak.
Hmm?
Ang dami babae.
Oo.
Ah,
Diba?
Ay, iyak ako eh. Ang dami yan.
Hindi, pero pakiramdam ko parang gusto ni Giselle si George eh.
Nagirig-girig.
sino?
Siyempre ah.
Hmm, nararamdaman ko eh. Pero tignan natin, hindi natin alam.
Kasi na kasi, tanda di pangkin, amay si puso, ang tibo-tibo.
Oh. Ay, yung puso mo tibok-tibok.
Oo.
Paano ba tumitibok, ganyan?
Uh, yung yug-yug-yug.
Ay, yumuyugyo.
Oo.
Eh, ikaw?
Na, ah, tib, why tibok-tibok ang puso ko sa'yo, para sa'yo.
Hindi, hindi mo alam.
Ay, hindi mo naman kinantahan si Giselle eh.
Hindi sa'yo.
Hindi mo alam.
Iba yung kanta mo eh. Siya, maganda yung kanta niya.
Hindi mo alam.
Hindi,
Panin ng puso ko
Oo.
mamaling kong puso ko ang buhay.
nung wala ka.
Wala ka.
Hindi mo alam.
Oh, wag kang sasabay, siya lang muna.
Hindi mo alam.
Lucy!
Hindi.
Lucy Balasi!
Hindi na ni.
Oh.
Sino? Sino na sina?
Hindi na ni. Saan ni?
Oh, kaya mamaya kasya muna, oh.
Naka naman na yun.
Wow.
Magkasama ka.
Wow.
Naga ng iba, nakinig nag-isa.
Oh. Ay, usang gala.
Tunay aking ng puso, aking mo ay pag-ibig ka.
Wow, parang si Renz Verano ah.
Ay, anong ligaya, anong nagdagan ng iba, nakanang nag-iinga ng sinampal.
Oo, nai-inlove pati si Sam eh.
Alam mo ba, tayo nakanalayo, na kinang ligaya, nagkakagiligaya.
Team song nila ni Sam yan eh. Oh. Wow.
Umiiyak ang puso kong tigisigaw.
Don't playing.
Ng ibig ko sa'yo, ng daming ko namihiya.
Pati ang isip ko,
Wow.
Ka nagmamahal sa'yo ang aking pag-asa.
puso ko ito, ay walang halaga.
Wow.
Di ka kaya na buhay na may layo ka.
Woo!
Ah.
Galing! Yehey!
Wala si Bandam nun.
Yay!
Wala si Bandam, di alam nun.
Meron.
Oh, sige, paano?
Ah, gabo!
Masino, masika, Rutaro, maruruwa, masaga, maruru, mas.
Gabo!
Hindi naintindihan yung kanta ni Bandam ah.
Ah, masino, masika,
Hindi mo alam.
Oh.
Lucy Gudodasi, Gurutaro, maruruwa, masaga, maruru, mas.
Nga po.
Mas.
Nga po.
<laughs> Galing ni George.
Las ka na.
Apir tayo.
Eh.
Yan. Apir tayo, Bandam. Usang gala. Basta pagbutihin niyo panliligaw kay Giselle, ha?
Oh.
Okay. Basta walang away, ha?
Ah.